Hello guys! This is an Mjane L Mix Vlog. So ngayon po, ako po ay magla-lunch na po. Kaka kakainin ko po yung aking nilutong simpleng macarona. So ito po guys, ako'y magsasandok na ng aking uh, kakainin simpleng macarona and lalagyan ko po siya ng white cheese, no? Para mas lalong uh, magkalasa po or mas lalong mas sumarap kahit napakasimple lang po niya. So mag-ano lang po ako, ayan, maghain lang po ako ng aking simpleng macarona and then makikita niyo po yung aking ilalagay na white cheese. Ayan. Ayan guys. And then lagyan po natin ng white cheese bago natin kainin. Naku, nakasarap pa. I- ibaba ko po muna kayo ha. Ayan. Ito. And then, haluin po natin ang ating macarona. Ayan. Umuusok pa guys. So, tara guys. Tayo ay kumain na po. At kuhanin ko na po kayo guys. Aha. Ayan. Tayo ay kakain na po. Habang hawak-hawak ko yung aking cellphone. Uy, ang aking uh, strap ng bra is nakita na po. So, ayan. Ayan guys. So, ang aking uh, lunch for today. Simpleng macarona lang po yan. Na nilagyan ko ng jubna or white cheese. So, yan. So, kain na po tayo guys. Kain na po tayo. Ayusin ko lang po yung aking uh, camera. So, ganito na lang po ako kakain. Kasi mawawalan po ng signal kapag umalis po ako sa pwesto. So, yan. Mainit pa po at umuusok. Mmm. Grabe. Kahit napakasimple lang po ng aking luto guys, is uh, swak ang lasa. Wala nang sahog-sahog po ito. Mm. Grabe.
Thank you guys for watching.